So, kumuha tayo ng high branch saw with six meter pole. Panglagari ng mga matataas na mga sanga na hindi mo na kailangan ng mataas na hagdan. So, tignan natin kung mabisa at effective nga ba siya. So, eto yung pole na kasama. Susukatin ko kung totoong six meter nga ba siya. At para malaman din natin kung sturdy ba siya o baka naman galaw siya ng galaw tapos hindi tayo makapagputol ng maayos. So, gumamit tayo ng metro o tape measure at ito nga, totoong six meter nga siya. So, nag-start siya na makapal, parang one inch yung tubo, paliit ng paliit hanggang naging one fourth inch yung pinakadulo niya. Ito, ikakabit ko na yung lagare dito sa six meter na pole. So, ito yung unang testing ko sa kanya. At dito sa unang testing, matutuklasan ko na meron nga pala siyang imperfection or problema. Pero magagawan ko naman siya ng paraan. Yung problema niya is yung kabitan ng screw dun sa lagare, maluwag siya. Hindi siya nakapix, hindi siya steady. So yung sa katagalan na naglalagari ka ng sanga na mataas, sumasayaw siya. Hindi siya pumipirmis. So pag hindi mo na-address yon, parang walang kwenta naman ito. Hindi mo malalagari ng mabuti. Eto, pakita ko sa inyo ha. Pero bago ko pakita, may technique din pala yung paglagari. Tignan mo, parang meron akong pulso, may rhythm. Yung pag-akyat, paghila pababa nung stick. Uh, napanood ko din yan sa ibang video na ganun yung tamang technique para ma-maximize mo yung paglagari ng mataas na sanga. To, tignan na natin yung problema niya doon sa pivot ng lagari ah. Nag-work naman siya, hindi lang siya perfect. So ito, ano siya, gumagalaw, hindi siya sturdy. Itong bolt, pag-connect mo sa handle. So gagawan ko na lang ng paraan para maano siya, mas steady. Bago ko ituloy yung pag-ayos dun sa problema, yan, sa puntong ito, tumigil ako sa paglagari, tapos binaba ko siya. Kasi sayaw siya ng sayaw, akala ko babaklas na siya. Hindi siya ma-steady. Akala ko yung telescopic na pole ko may problema, hanggang na-realize ko na yung pala yun, yung joint sa lagari. Pero nasa kalagitnaan na ako eh, kaya itutuloy ko na lang siya. Tapos uh, tsaka ko gagawan ng paraan. Yan. <clears throat> So ganito lang kasi yung paggawa niya eh. Ito, nagsishake-shake sa loob.
Tapos nakapatong lang itong washer sa ibabaw. Kaya siya galaw ng galaw. Lalagyan ko lang ng kalso o chalk. Lumang tsinelas. Yan, mga raw materials to eh. Kaya hindi ko tinatapon. Lumang tsinelas o lumang sapatos. Ginupit ko. Gagawin ko siyang chalk. So, para mag-steady ito. So, ayan na. Pinasok ko na yung lumang tsinelas. So, dahil may chalk na siya sa kanto, so once na kinover ng washer yan, hindi na siya magda-dance, dance, dance around. At yan yung dahilan na hindi ko tinatapon yung mga old things, ganun. Kasi may mga useful uses siya. Yan, di steady na siya. Hindi na siya shake ng shake. Problem solved. Lumang tsinelas, lumang sapatos. Ayan na, successful. Naputol natin yung unang sanga natin kahit na hindi ko pa na-correct yung maluwag na joint at that time. So, nagwo-work siya. Effective siya. Hindi lang siya ganun kabilis at ganun ka-comfortable kasi manual ang paglagari mo eh. Pero mabisa siya. It does the job. So, ito yung branch na kinat niya. Wow! Surprisingly, clean yung cut niya. Nice cut. Ito kasi, uh, it's so far out na may danger na, you know, baka tumama siya sa bubong dito. So, I have to make careful calculations. So, siguro, ititrim ko muna dito para maliit yung part na malalaglag. If ever tumama, magaan lang siya. Pag-aaralan ko muna bago ko titirahin. At siguro dito eh. So, manipis na yan. So, yan ang uunahin ko. So, eto na yung pangalawang pagputol ko. Ginawan ko na ng paraan at inayos ko na yung maluwag na joint. Nilagyan ko na ng lumang tsinelas para hindi siya sayaw ng sayaw. At mas maganda nga ang kanyang performance kasi mas nakokontrol mo siya. So, eto, yan, yung unang bagsak niya. So, kailangan ko lang ituloy ang paglagari para tuluyan siyang malaglag.
So ayan siya, hindi siya madali pero effective naman siya at mabisa. Nakakaputol naman siya ng sanga na matataas. Kailangan mo lang mahanap ang tamang lugar at tamang pulso.
So, success.
Tamang calculation. Perfect. Hindi bumagsak sa bubong. So yan, ito ulit yung ginawa ko sa kanya. Sinaksakan ko dito sa loob ng kalso. Ginamit ko lumang tsinelas para magpirme itong screw na to. Kasi kung di mo nilagyan, sayaw siya ng sayaw. Tapos yan, pinapatong mo kasi itong washer sa kanya. Pagkatapos nilalak mo ng, ng screw. So pag wala kang kalso doon sa lugar na tinuro ko sa inyo, masayaw siya. Pero pag nilagyan mo na ng tsinelas o goma, nakapirmi na siya, naka-steady na siya, okay na siya. So yung pinutol natin kanina, two inches ang diameter niya. Yan, two inches. So medyo natagalan na tayo. Medyo nahirapan tayo ng konti dahil yun nga, naka-extend ka eh. Mahabang pole, tapos uh, manual ang pagsomo. Pero doable siya. Ngayon, sinubukan ko siya dito sa sanga ko na three inches. Ayan. three inches yung kapal nito eh. Sinubukan ko siya. Nakaka, ano naman siya. Uh, pumapasok naman siya. Pero may katagalan nga lang. So asahan mo, kapag mas mataba yung sanga na puputulin mo, mas matatagalan ka ng konti. Siguro mga sampung minuto o baka labinlimang minuto para sa isang three inch na branch. Tapos wag mong mamadaliin para hindi masira yung lagari mo. Kasi maliit lang itong bolt na to eh. Mamaya pwersahin mo, pilitin mo siya, baka maputol siya, baka mabakli. Masira pa yung tool mo. So sa four inch, hindi ko pa nasusubukan eh. Yung mga four, five, six inches na sanga. Sigurado mas mahirap yan. Pero sa two inches, doable na siya. Mga nasa ten minutes or below, makakaputol ka na.